Good morning po sa inyong lahat. Welcome muli sa aking uh, YouTube channel. At oras po ngayon, minus singko para alas nuwebe. Kabago lang ng bahay at uh, ito, papasok na ulit tayo sa ating trabaho. Magandang panahon at sa umaga malamig. Tapos pagdating sa hapon, mainit. Pagdating sa madaling araw, medyo lumalamig na siya. Guys, buti ganun ang panahon ngayon, no? Ma may araw siya. Ayan, dito, tatawid lang tayo tapos pasok tayo sa loob. Ayan, kailangan natin muling magtrabaho. Okay, tapos na tayo dyan. At uh, hindi tayo makapag-video. Dahil yung amo ko walang trabaho, nandyan lang sa bahay. Paikot-ikot, pahiga-higa, utos dito, utos doon. Kaya hindi natin mahawakan yung camera. Kaya na malansya lang ako, naglinis, yan. Daily routine. Tatlong oras lang naman kasi ako dyan. Kung, kung full time ako dyan, yan, marami tayong magagawa. Ayan. Eh kaso, three hours. Paglilinis lang, ubos na oras mo dyan. Eh, makalat pa yung babae, pati yung bata. Konting ayos ng mga damit sa kanya-kanyang mga kabinet, kusina, sala, dusting, ayun. Daily routine natin. Yun guys, nakapagtapon na tayo ng basura, tayo uwi na para kumain. At bago tayo pumunta sa susunod ng trabaho, last uh, trabaho yan, alauna hanggang alas sais. Five hours every day. Yan, may araw pero mahangin. Yung ulam ko kagabi, napadami yung luto ko. Napadami yung kain ko kagabi. Yung ginisang ampalaya, may giniling at pinangat na uh, tawag doon, tamban. Dito sardines.
Thank you Lord at uh, nakatapos na naman tayo ng isang araw sa pagtatrabaho. At tayo eh bibili muna ng makakain ng aming hapunan bago tayo umuwi. Bibili ako ng epinard or spinach. Magluluto kami ng munggo. Today is Friday, so magluluto tayo ng munggo. At bibili tayo ng chicharon. Wala na akong oras para pumunta doon sa ano sa kabila para bumili sana ng hipon. Kasi wala na akong oras. Magsasara na rin yung kuha na yun, yung ocean. Kaya bibili na lang tayo ng chicharon baboy at saka baboy liempo. Hindi tayo bibili ng putrin or liempo. Bibili tayo ng kalahating kilo. Ayan, pauwi na tayo ngayon. At nakapamili na ako lahat to.
Ayun, naghihintay yung misis ko doon. Sa upuan na yung kausap ng babae. Kapwa Pinay natin.
Yung batang maliit na bagong panganak, five months na dala niya. <laughs> Ayan, magto two years na.
Ah, guys, dito na ako. Paakyat pa lang. Paakyat na. At uh, bubukas lang tayo ng pinto. Kunin ko lang yung susi. Hindi ko susi. Hinihingal-hingal pa. Ayan. Ayan ang aming munting tahanan, munting kwarto. Ayan. Naglaba ako ng sapin ng, ng kama. Buksan lang natin yung bintana para makasingaw ng sariwang hangin ang aming kwarto. Ayan. Ayan guys, seven twenty ng gabi. Ayan yung araw. Ang ganda ng sikat ng araw. At dito, madilim na dahil doon lumulubog yung araw. Ayan. Okay guys, hanggang dito lang muli ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. See you next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye!